At uh, as a as a direction uh, for our country. So yun yung uh, sinasabi ko na dapat uh, bilisan uh, ng ating gobyerno yung pagtulak uh, ng I C T sector.
Ma'am, may rally on November thirty uh, against corruption daw. So, uh, at meron daw mga personalities na dadalo. Uh, kayo po ba makikiisa kayo doon sa rally on November thirty?
Na nakikiisa ako sa lahat ng mga kababayan natin sa kanilang karapatan sa malayang pamamahayag at pananalita.
V P, sinabi ng Palasyo na paulit-ulit daw, nagnegatibo na daw si P B B M last twenty twenty-one sa drug test. Bakit mo pa daw i-insist na magpa-drug test? Any reaction?
Ah, uh, kasi ang question is today. Ang question sa kanyang capacity and decision making ay ngayong araw na ito. Hindi siya tanong noong na dated twenty twenty-one. The question on the capacity and the decision-making uh, capacity of the president is dated November, ano date ngayon?
Year lang. Year lang kasi. twenty twenty-one.
twenty-five.
No, Nove- is dated November twenty-five, twenty twenty-five. Therefore, the drug test must be taken November twenty-five, twenty twenty-five.
Onwards.
Kasi ngayon yung tanong, hindi naman ang tanong nung twenty twenty-one eh. Hindi ma-dated twenty twenty-one yung tanong. Ang, ang sinasabi ni Senator Imee, kailan ba yon? Siya nagsalita? Last Sunday?
Sunday.
Oh, last Sunday yun. That is the date. Alam, mahilig lang kasi yung palasyo ba na i-gaslight yung mga tao at ilihis uh, yung uh, usapan.
V P, may payo ka ngayon sa gobyerno kasi nga nagkakagulo na, laganap na yung corruption. Baka may payo ka, vice advice.
Ayoko nang magpayo sa kanila kasi ano, nakikita naman natin na wala silang sinseridad eh, para sa taong bayan. Uh, ayoko na magbigay ng payo sa kanila kasi kitang-kita na na wala silang sinseridad sa kalagayan ng taong bayan at kung saan papunta ang ating bayan.
Senator.
Boto ka sa family price sa Bangkay.
Sa December twenty-five? Oh, yes. Oo, nakauna.
So madayon siya, ma'am.
Ngano dili?
Ay, the first time daw na wala si F P R R D, nag-worry sila, ma'am.
Oh, no, no. Oo, um, ang pahalipay sa Taal, there were years na wala si uh, former President Duterte nag-attend sa pahalipay sa Taal, pero naa gihapon. The only year na walay pahalipay sa Taal was during COVID. Ah, kay dili gyud mosugot ang ah, health sector at the time. Uh, but um, whether or not naa didto ang personal attendance ni former President Duterte, magpadayon gihapon ang ah, pahalipay sa Taal. Ah, it is a tradition ah, ng pamilya na magbigay kasiyahan sa ating mga kababayan ah, during Christmas Day.
Thank you, ma'am.
Wala na kayong tanong?
Meron po, V P. Yung ano, pahabol na lang, yung reaction mo kay Harry Roque na kinancel yung ano niya,
Oh, sige, ano?
Passport.
passport ng R T C ng dito sa Philippines.
Kinancel yung passport niya. Um, more than the passport, uh, I am concerned about uh, former spokesperson Harry Roque.
Wala siya.
More than his passport, he has health problems. And that is the primary concern. So I'm worried for his health. And I understand he underwent uh, medical procedures, and I hope that he get well soon.
Yung kay, kay San, Sandro V P, na tumatakbo ba?
Isa pa, ano, Sandro?
Sandro Marcos. May insertion daw siya.
Oo. Hindi niyo ba nakikita? Bakit hindi nakikita ng mga tao yun eh? It's a matter of reading the budget. Ah, lahat ng ebidensya, lahat ng ebidensya nandiyan sa budget. Ah, nakikita mo ang insertions kasi nagpapalit siya eh from the National Expenditure Program. Pagdating mo sa G A A, iba na eh. So, ibig sabihin, may nangyari in between the N E P and the G A A. Ano pa?
Ma'am, na-mention mo previously sa, na ano ma'am, si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co lang ang may hawak ng budget ng bansa. Pero ngayon ma'am, parang si Zaldy Co lang yung ah kinukuha ng government to face yung ano, yung mga kaso.
Na D D A.
How about Martin Romualdez? Do you see dapat ba silang pantay na sa ilalim sa mga proseso?
Of course, yes. No? Nabanggit ko noon, Martin Romualdez and Zaldy Co. Kasi yun yung based on my personal knowledge. Hindi kasi ako nagsasabi ah, ng mga bagay na wala akong personal knowledge. So, ang binanggit ko noon, si Martin Romualdez at si Zaldy Co, dahil alam ko, based on my personal knowledge, na sila ang may control ng budget.
Hindi makakal- makakagalaw ang chairman ng Appropriations Committee kung hindi siya inutusan ng Speaker of the House of Representatives. So yun yung part nilang dalawa, di ba? Yung lahat ng pagtago ng mga uh, pag-insert, insertion ba tawag nila, no? Pag-insert ng mga lahat ng pera uh, para kukunin nila. At yun, nagagawa nila yon kung hindi man sa G A B, uh, doon sa BICAM. Kasi dadaan pa niya ng Senado eh, may negosasyon pa doon uh, sa Senado. So ang uh, ang final document niyan ay nandoon sa G A B. Tapos hindi ko na kailangan sabihin na kasali yung Pangulo dyan. Kasi kitang-kita naman natin, kanino bang pirma? Sasabihin na naman niya, hindi niya pirma yung nandoon sa G A A. Hindi, hindi ako yan. Hindi si Ferdinand Marcos Junior ang pumirma dyan. Ang ebidensya ng kanyang participation is yung pirma niya sa G A A. Wala nang ibang kailangan na evidence ng participation ng President dyan dahil siya yung nag-submit ng N E P. Nakita niya kung paano, uh, paan, anong ginawa ng Congress doon sa N E P. Sa budget niya yun ha, budget, budget yun ng administration kasi siya yung nag-submit noon. Nakita niya kung ano yung ginawa ng Congress doon. Pero pinirmahan pa rin niya. So, yeah, yung, his signature on the General Appropriations Act is the best evidence against him.
So, paano kaya siya magiging accountable?